Kaya sabi ko nung makuha ko itong, anong pangalan to?
Salveo.
Salveo. Kahit ako mahirap umimik. <laughs> Bibilhin ko ito. Basta sa akin lang, gumaling ako, gumaling. Ako po si Benji Tropicales, 51 years old, at ito ang aking naging kwento sa Salveo.
51 years old. At ito ang aking kwento. Salveo. Bago mag-2019, parang 2 years siya. 2 years na siyang nagkaroon ng maintenance para sa high blood. 2019, may tumawag na lang bigla sa akin sa kalagitnaan ng party ng mga anak ko. Tumawag sa akin yung pinsan ko, nakasamahan niya sa trabaho na na-stroke nga daw yung asawa ko.
Sa rep.
Hindi ko mapaliwanag kung ano yung nararamdaman ko. Kasi ang balita, napaihi na siya sa short. So takot na takot ako dahil almost 2 oras na wala daw nakakita sa kanya. So inakala ko talaga na pagdating ng ospital, wala na siya. Sobrang, sobrang sakit sa akin. Hindi ko alam kung anong gagawin. Yon, high blood, diabetic, 200 over 100 yung BP. Nakagastos kami ng 56,000 sa hospital. Bukod pa yung mga, syempre yung bukod gamot sa labas, ganon. Sa tulong ng boss nga niya, nasuportahan kami ng pangpa-hospital. Nabalitaan yun nung anak ko, pinadala niya kami ng Salveo Barley in capsule. Yun, dun pa lang, pagkalabas namin ng hospital, pinag-take ko siya ng 2 capsule daily for 1 month at isa pa rin. Sa hirap ng buhay, hindi ko maidiretso yung paggagamot. Sa mahal ng pagpa-physical therapy, parehas na kami na naaburido sa buhay. Siya kasi sa kagustuhan niya na magawa, parang hindi niya matanggap na gano'n na siya, hindi siya makagalaw, kailangan pa siyang subuan ng pagkain, hugasan kapag pumupupo.
Hanggang sa dumating na yung time na diretso na yung communication namin ng anak ko na, "Ma, ituloy mo yung pagbibigay kay Papa ng Salveo Barley. Kasi napakaganda nito sa katulad niya na na-stroke at saka sa may mga ibang sakit." So, pagdating namin dito ulit, Salveo Barley Grass juice ng tinake ng asawa ko.
Eh,
Sobrang napansin ko sa ilang araw pa lang hanggang sa 2 linggo, napakalaki ng pagbabagong napansin ko. Na dating naglalakad siya gamit ang tungkod or nakaakbay sa akin, na hindi siya makalakad kung hindi aalalayan ng kung sino man. Ngayon, napapansin ko, nakakatayo na mag-isa, nakakakain mag-isa, at isa pang, yung pagligo niya mag-isa.
ligo,
Tapos, ang isa pang ikinakatuwa ko sa pamamagitan ng Salveo Barley Grass Juice, yung obserbasyon ko ngayon, napakadaldal na niya, naaalala niya lahat ng kahit yung mga noon pang nangyari. Tapos, naiintindihan na namin kung anong gusto niyang sabihin. At isa pang
naitas ng paa.
sobrang ano ko, yung lagi siyang galit. Sobrang napaka-emotional. Yung pagkakaroon niya ng self-pity, yun, sobrang laki ng apekto sa amin. Siyempre, pag nagse-self-pity na siya, hindi na namin maintindihan kung ano
Eh, malaking naging bagay na kahit sa mga anak ko. Kasi kailangan pag-aralin sila. Kailangan ako'y nakakakuwang, ako'y lagi lang lakad-lakad noon. Bawat pag naisip ko sa aking mga anak, kailangan makapagtrabaho uli. Kailangan ito, kaya-kaya lang na ito. Kaya sabi ko, nung makuha ko itong, anong pangalan ito?
Salveo.
Salveo. Kahit ako mahirap umimik. <laughs> Bibilhin ko ito. Basta sa akin lang, gumaling ako, gumaling.
Yun, sa tulong ng Salveo Barley Grass, simula po nun, na regular na po. Bale, ang blood sugar level niya, 93 na lang. From 200 ha, 93 na lang. Yung BP niya na 200 over 100, 120 over 80 na lang ngayon. Yun, napaka, ano na, normal na lahat.
Maganda naman ang pakiramdam ko. Nung matikman ko to, maganda. Gustong-gusto ko lang lumakad, kaya lang bawal ngayon. Sa mga kagaya kong na-stroke, itong irerekomenda ko sa inyo. Sigurado kayo ay gagaling dito. Napakarami ng na-stroke. The best talaga.